7 paraan ng paggamit ng dahon ng kutsay para pababain ang creatinine, bawasan ang pag-ihi sa gabi, palakasin muli ang bato, at magkaroon ng mahimbing at malalim na tulog. Mabuhay po mga lolo't lola, mga nanay at tatay na mahal namin. Gabi-gabi bang ilang ulit kayong bumabangon para umihi? Lagi bang mababaw ang tulog? Pagbangon ay parang pagod pa rin? O baka palaging malamig ang kamay at paa kahit nakakumot na? Mga mahal kong tagapanood, kung nararamdaman niyo ito, hindi po ito basta tanda ng pagtanda. Ito ay senyales na humihina na ang bato at kailangan na nitong alagaan. Sa video ngayong araw, tuturuan ko kayo ng mga simpleng paraan mula sa kalikasan na makatutulong bumaba ang creatinine, mabawasan ang pag-ihi sa gabi, at mas makatulog ng mahimbing. Ako po si Dr. Antonio Reyes at ito ang Buhay Malusog Senior PH. Pindutin na po ang subscribe at kampanilya para araw-araw ay magkasama tayong magpalakas, magpagaling, at magpatuloy mabuhay ng masigla at payapa. Mga mahal kong tagapanood, alam niyo po ba na isa sa pinakamahalagang palatandaan ng kalusugan ng ating mga bato ay ang creatinine? Kapag tumaas po ang antas ng creatinine sa dugo, ibig sabihin ay mahina nang mag-filter ang bato. Hindi na nito natatanggal ng maayos ang mga lason sa katawan. Madalas, hindi natin agad nararamdaman. Nagsisimula lamang sa madalas na pag-ihi sa gabi, pakiramdam na pagod kahit bagong gising, o panghihina ng katawan at isipan. Marami pong senior ang iniisip na normal lang ito sa edad, pero hindi po. Ito ay paunang babala na kailangan ng alagaan ang bato bago pa lumala. Sa kabutihang palad, kung maaagapan at mababago ang paraan ng pagkain at pamumuhay, tulad ng pagkain ng mas kaunting alat, pag-inom ng sapat na tubig, at paggamit ng mga halamang tulad ng dahon ng kutsay, maaari nating mapababa ang creatinine at mapanumbalik ang sigla ng katawan. Mga mahal kong tagapanood, bakit nga ba dahon ng kutsay ang madalas irekomenda ng mga albularyo at maging ng mga doktor na makabago? Ayon sa sinaunang medisina ng Chino, ang dahon ng kutsay ay may kakayahang magpalakas ng bato, magpabuti ng daloy ng enerhiya sa katawan, mag-alis ng lamig sa loob, at maglinis ng mga lason. Kaya't hindi lang ito simpleng gulay sa kusina, kundi isang halamang may bisa para sa kalusugan ng matatanda.
Samantala, ayon sa modernong agham, ang dahon ng kutsay ay mayaman sa vitamin A, C, iron, calcium, at lalo na sa sulfur compounds na may kakayahang labanan ang pamamaga, tumulong sa pag-ihi ng banayad, at magpaluwag ng daloy ng dugo. Sa regular na pagkain nito, natutulungan nitong mapawi ang pananakit, maibsan ang pagkapagod ng bato, at mapaganda ang tulog ng mga senior. Mga mahal kong tagapanood, ang unang paraan ay ang simpleng gisadong dahon ng kutsay na may laman o manok. Pumili po ng purot malambot na karne. Maaari pong loin ng baboy o breast ng manok. Timplahan ng banayad lamang, huwag maalat. Igisa muna ang karne hanggang maging bahagyang kayumanggi. Saka ilagay ang hiniwang dahon ng kutsay sa huling untol si Madin. Taman 2 minuto para manatiling berde at masustansya. Pinakamainam itong kainin sa tanghalian o hapunan bago mag alas 7 ng gabi, mga 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Ang lutuing ito ay madaling tunawin, nakatutulong sa sirkulasyon ng dugo, nagpapagaan ng tiyan, at higit sa lahat, nakababawas ng pag-ihi sa gabi, kaya't mas mahimbing ang tulog at mas magaan ang pakiramdam paggising kinaumagahan. Paraan 2, sabaw ng kutsay na may hipon. Mga mahal kong tagapanood, ang sabaw ng kutsay na may hipon ay isa sa mga paboritong putahe ng ating mga lolo't lola. Magaan sa tiyan, masustansya, at nakapapawi ng pagod. Upang ihanda ito, pakuluan muna ang tubig o sabaw ng buto kung mayroon. Idagdag ang malinis na hipon at lutuin hanggang sa magkulay rosas. Kapag halos luto na, saka ilagay ang hiniwang dahon ng kutsay at agad patayin ang apoy upang hindi mawala ang natural na kulay, berde at sustansya nito. Ang kombinasyong ito ng hipon at kutsay ay nakatutulong upang pabutin ang sirkulasyon ng dugo, pababain ang creatinine, at mapagaan ang gawain ng mga bato. Mainam ito para sa mga may banayad na pamamaga, madalas umihi sa gabi, o laging pagod tuwing umaga. Ang lasa nito ay banayad, hindi maalat, at kay sarap inumin habang mainit, nakagiginhawa sa katawan bago matulog. Ngunit tandaan, huwag sosobra sa hipon, lalo na kung may sakit sa atay, bato, o mataas na uric acid. Kung kasalukuyang umiinom ng gamot, kumonsulta muna sa doktor bago isama sa regular na diet.
Sa wastong pagkain, ang simpleng sabaw na ito ay nagiging parang gamot mula sa kusina para sa ating mga senior. Paraan 3, katas ng dahon ng kutsay na may pulot na atiko na asukal. Mga mahal kong tagapanood, ito ay isang banayad ngunit napaka-epektibong paraan para sa mga nagnanais maglinis ng katawan at pababain ang creatinine sa natural na paraan. Pumili ng sariwang dahon ng kutsay, hugasan mabuti, hiwain, at i-blender kasama ng kaunting tubig. Pagkatapos ay salain upang makuha ang katas. Saka haluan ng 1.2 kutsarita ng pulot na asukal at haluing mabuti. Inumin ito kaagad pagkatapos gawin upang mapanatili ang mga bitamina at enzymes na buhay sa dahon ng kutsay. Uminom ng 100 100 mo bawat beses. Pinakamainam sa umaga nang walang laman ang tiyan o 30 minuto bago matulog sa gabi. Kung may mahina ang tiyan, magsimula muna sa kaunting dami at obserbahan ang reaksyon ng katawan bago dagdagan. Kapag ininom ng 3-4 beses sa isang linggo, mapapansin ang pagbabago. Mas magaan ang pakiramdam, mas kaunti ang pag-ihi sa gabi, mas mahimbing ang tulog, at mas malinaw ang isip. Isang maliit na baso bawat araw, ngunit malaking tulong para sa kalusugan ng bato at tulog ng mga senior. Paraan giro, tsaa ng pinatuyong dahon ng kutsay. Mga mahal kong lolo't lola, kung kayo po ay abala o gusto ng mas simpleng paraan, subukan ninyo ang tsaa mula sa pinatuyong dahon ng kutsay. Madali, magaan, at napakabisa para sa tulog at kalusugan ng bato. Pumili ng sariwang dahon ng kutsay, hugasan mabuti, hiwain ng 3 cm at patuyuin sa ilalim ng araw sa loob ng 2-3 araw o gamitin ang oven sa 45 15 dagit hanggang sa tuluyang matuyo. Itago sa garapon na may takip at ilagay sa malamig, tuyo at madilim na lugar. Kapag iinumin, kumuha ng 1 2 gramo, ibabad sa mainit na tubig sa loob ng 15 sa minuto. At hayaang lumabas ang natural na aroma at sustansya. Uminom ng 1 maliit na tasa bago matulog, mga 30 minuto na bago ang oras ng pahinga. Nakakatulong ito upang marelax ang katawan, mapainit ang tiyan, mapabuti ang sirkulasyon ng dugo, at maibsan ang pagkapagod. Ngunit tandaan, iwasang uminom ng sobrang lapit sa oras ng tulog upang hindi magising sa gitna ng gabi para umihi. Ang tsaa ng kutsay ay parang yakap ng kalikasan bago matulog. Banayad, nakaaaliw, at tunay na pampahimbing.
Paraan sima, pritong itlog na may balot ng kutsay, isang masustansya at magaan na pagkain ang pinasingawang itlog na binalot ng dahon ng kutsay. Batihin ang itlog ng banayad ang alat, magdagdag ng ilang patak ng sesame oil at balutin sa dahon ng kutsay. I-steam ito ng 8 minuto hanggang maluto. Pinakamainam itong kainin sa almusal o tanghalian, kasabay ng lugaw o brown rice. Kung may mataas na kolesterol o taba sa dugo, bawasan ang pula ng itlog. Ang kombinasyon ng kutsay at itlog ay nakapagpapalakas ng bato, nagpapaganda ng tulog, at nagbibigay ng protina at bitamina B12 na kailangan ng katawan ng senior. Paraan o sakan, smoothie ng kutsay na may saging o mansanas mainam para sa mga nais magdagdag ng enerhiya ng hindi mabigat sa katawan. Ihalo sa blender ang dahon ng kutsay, saging o mansanas, at kaunting tubig o gatas na walang asukal. Inumin kaagad pagkatapos i-blender para sariwa. Uminom ng 200-300 ml sa umaga o kalagitnaan ng araw, iwasan sa oras bago matulog. Para sa may diabetes, bawasan ang prutas o dagdagan ng tubig. Tandaan, ang smoothie ay pampuno lamang, hindi kapalit ng gulay. Sa tuloy-tuloy na pag-inom, mararamdaman ang pagbaba ng pagkapagod, mas malinaw na isipan, at mas kaunting pag-ihi sa gabi. Paraan sime, alak na may babad na dahon ng kutsay, isang tradisyonal na paraan ang pagbabad ng dahon ng kutsay sa alak para sa mga walang sakit sa tiyan o atay. Gupitin ang dahon ng kutsay ng 3 cm, ilagay sa bote at lagyan ng puting alak na 35-40 gram hanggang sa matakpan. Itago sa malamig at madilim na lugar ng 2 o 4 na linggo. Uminom ng 20 to 30 ml, 1 2 maliit na tagay. Pagkatapos kumain, 2 3 beses sa isang linggo. Nakakatulong ito sa pagpainit ng katawan, pag-ayos ng sirkulasyon, at pagpapahimbing ng tulog. Ngunit bawal ito sa may ulcer, sakit sa atay, puso, high blood, o umiinom ng gamot. Kahit herbal, may alcohol pa rin, kaya mag-ingat at kumonsulta muna sa doktor. Mga prinsipyo ng paggamit at pagsasabay ng mga pagkain. Ang sikreto sa paggamit ng dahon ng kutsay ay katamtaman, tama sa oras, at salit-salitan. Huwag pagsabay-sabayin ang maraming pagkain mula sa kutsay sa isang araw. Halimbawa, kung tanghalian ay ginisang kutsay, sa gabi ay tsaa o smoothie naman. Palaging pakinggan ang katawan. Kung mas magaan ang pakiramdam, mas mahimbing ang tulog, at nabawasan ang pag-ihi sa gabi, ibig sabihin ay bagay sa inyo.
Ngunit kung sumasakit ang tiyan o naduduwal, bawasan ang dami o palitan ng mas banayad na paraan. Sa tamang pagtiyaga, ang dahon ng kutsay ay magiging tapat na kaibigan ng kalusugan ng bato at magandang tulog ng bawat senior. Schedule na neto araw na halimbawa. Upang madaling sundan, narito ang mungkahing schedule. Araw 1 at 4. Tanghali gisadong kutsay na may laman, gabi tsaa ng kutsay. Araw 2 at 5. Tanghali sabaw ng hipon at kutsay, hapon katas ng kutsay na may pulot. Araw 3 at 6, walang kutsay. Bigyan ng pahinga ang katawan at kumain ng ibang gulay. Araw 7, almusal itlog na may balot ng kutsay, hapon smoothie ng kutsay, at saging bago mag 7 p.m. Gawin ito ng 2 at 3 linggo ng tuloy-tuloy upang makamit ang magandang resulta sa tulog at kalusugan ng bato. Pamumuhay na kasabay ng pag-inom, uminom ng 1.5 litro ng tubig araw-araw, ngunit bawasan pagpatak ng 7 p.m. Maglakad o mag-ehersisyong banayad ng 20 minuto bawat araw, huminga ng malalim. Matulog bago alas 9 ng gabi, kumain ng hindi maalat, hindi mamantika, at dagdagan ng gulay. Ang simpleng gawin na ito kapag pinagsama sa dahon ng kutsay ay magpapatatag sa bato at magpapaganda ng tulog. Pagsubaybay at kaligtasan, itala ang bilang ng pag-ihi sa gabi at kalidad ng tulog bawat linggo. Magpa-check ng creatinine at eGFR ng regular. Kung may malalang sakit o umiinom ng gamot, kumonsulta muna sa doktor, lalo na bago uminom ng alak na may kutsay. Konklusyon at paanyaya, mga mahal kong lolo't lola, tandaan, sa pagtiyaga, tamang oras, at simpleng pagkain, muling lalakas ang bato, titino ang tulog, at gagaan ang pakiramdam. Kung bumuti ang tulog o nabawasan ang pag-ihi sa gabi, magkomento ng bumababa na ang creatinine ko at huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang kampanilya para sa susunod na 7-day Kutsay Plan.